Usaping pananampalataya. Ang pangangaral ng mga pastor sa Pilipinas. Ang tanong, katotohanan ba?
Hello guys! Ang pagtalakay at pagsusuri sa mga mangangaral na tatalakayin natin ay layunin nating magbigay ng makakristyanong pagsusuri sa mga pahayag ng mga pastor. Hindi para manira, kundi para magbigay linaw. Ating patutugtugin ng buo ang video upang maiwasan ang maling konteksto. At ginagamit natin ito sa ilalim ng prinsipyo ng fair use para sa komentaryo at edukasyon. Maraming salamat. Ang mapapanood natin ay tungkol sa aral na kung bawal ba kumain ng dugo at binigti. Bakit sinulatan ni Santiago ang mga Kristiyanong Hentil na dapat magsiilag sila sa dugo at binigti? Totoo ba na may kinalaman ito sa kaligtasan? Ang tanong, katotohanan ba?
Mangilag kayo sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan at sa dugo. Bawal po pala yun, mga kapatid, yung kakain ka ng dugo. Ang isang problema, Pilipinas eh. Dito sa South America, wala akong problemang ituro ito eh. Talaga hindi sila kumakain ng dugo rito eh. Maano sila rito eh, maselan sila sa pagkain. Kasi alam nila, yung dugo, nandun yung sakit eh. Andun yung mga virus, andun yung mga bakterya sa dugo. Yun ang nagkakalat ng bakterya at virus sa katawan. Habang umiikot ang dugo sa katawan, yun ang nagkakalat ng mga virus. Ito po sa Brazil, wala akong problema rito eh. Pero sa Pilipinas, ang na-encounter ko, yung naku po, ika, paborito ko pa naman ika ang tinumis at dinuguan. Ay, ayoko na ikaw umanib dyan, bawal pala dinuguan dyan. Eh kung nakahanda ka, kapatid, na ipagpalit ang kaluluwa mo sa dugo, eh bahala ka. Pero kailangan ko ituro ito. Sabi ko nga doon sa mga taga-Kapampangan, yung mga Pampango, eh dugo lang naman ang binawal eh. Hindi naman bawal yung niluluto mo eh. Ang tawag kasi sa Pampanga, tidtad. Tidtad. Tatadtarin yung bituka, yung mga laman loob. Tapos igigisa, lalagyan ng dugo. Kaya dinuguan ang tawag sa Tagalog. Eh pero sabi ko doon sa mga Kapampangan, hindi naman bawal yung bituka, yung ano, tadtarin mo, pareho rin, luto mo. Tapos, imbis lagyan mo ng dugo, di lagyan mo ng atay, mas masarap pa.
Kasi bawal kainin ng dugo. Alam niyo po kung bakit bawal kainin ng dugo. Basahin natin ang 17 Gs ng Levitico, mga kapatid.
At sino mang tao sa sangbahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila, na kumain ng anumang dugo, ay aking itititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo, at ihihiwalay ko sa kanyang bayan.
Galit ang Diyos sa taong kumakain ng dugo. Itititig ko ika ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihiwalay ko sa kanyang bayan. Bakit? Anong dahilan? Bakit ayaw ng Diyos ipakain ang dugo? Tuloy natin ang basa.
Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay.
Kaya pala bawal ng Diyos kainin ng dugo. Yung pala sagrado sa Diyos. Ibinigay ko sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Kaya pala ang dugo ay ayaw ipakain ng Diyos. Isang bagay pong sagrado ang dugo. Isang bagay na banal. No? Hindi dapat kinakain. Kaya ibinibigay ang dugo para ibubo sa ibabaw ng dambana nung araw sa Israel para pantubos sa kaluluwa. Kaya yung mga saserdoteng Israelita, kukunin nila yung dugo ng baka, iwiwisik nila sa dambana pag humihingi sila ng tawad sa Diyos. Pag gusto nilang patawarin sila ng Diyos sa kanilang nagagawang kasalanan, ang pangtubos ng Diyos, dugo.
Pause muna tayo. Gusto ko lang na magbigay ng konting tips sa pagbabasa ng Biblia. Dapat ang una nating inaalam ay kung anong panahon. Ang ikalawa ay kung sino ang nagsasalita. Ang ikatlo ay kung sino ang kinakausap o ang inuutusan. Para hindi tayo mawala sa konteksto, ituloy na natin.
Papatay sila ng kambing, ng tupa, ng bulong baka, para ihandog ang dugo niya sa dambana para pantubos sa kaluluwa. Ibig sabihin, isang bagay na sagrado spiritually ang dugo. Kaya nang dumating si Kristo, yan ang ipinantubos niya sa krus sa mga Kristiyano. Basahin natin ang 9:22 ng Ebreo.
At ayon sa kautusan ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran.
Ayan. Ang kapatawaran nasa pagkabuhos ng dugo. Ano ang ginawa ni Kristo? 20:28 ng Gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ang iglesia ng Diyos, para luminis sa harap ng Diyos, binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Inihandog niya ang dugo niya pantubos sa ating kasalanan. Kaya hanggang sa panahong ito, mula sa Israel, ang dugo po ay sagrado kasi pantubos yan sa kasalanan.
Pause ulit. Kung dugo na ni Kristo ang ipinangtubos sa mga kasalanan ng tao, wala na palang halaga ang mga dugo ng hayop sa Diyos para pangtubos sa mga kasalanan. Kasi dugo na ng Panginoon ang ipinalit dahil nasusulat.
Ngunit sa mga haing yaon, ginagawa ang pag-aalaala sa mga kasalanan taon-taon, sapagkat di maaari na ang dugo ng mga baka at ng mga kambing ay makapag-alis ng mga kasalanan. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Sa mga handog na susunugin at mga haing patungkol sa mga kasalanan ay hindi ka nalugod. Nang magkagayo'y sinabi ko, narito, ako'y pumarito sa balumbon ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban. Sa itaas ay sinasabi, mga hain at mga handog, at mga handog na susunuging buo, at mga haing patungkol sa kasalanan ay hindi mo ibig, at di mo rin kinalulugdan mga bagay na inihahandog ayon sa kautusan. Saka sinabi niya, narito, ako'y pumarito upang gawin ang iyong kalooban. Inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Sa kaloobang yaon, tayo'y pinapaging banal sa pamamagitan ng pagkahandog ng katawan ni Kristo na minsan magpakailanman.
Malinaw, inaalis na ang una upang maitatag ang ikalawa. Bakit? Kasi ang mga dugo ng hayop ay hindi nakapag-aalis ng mga kasalanan. Ito ay nagtatakip lamang ng mga kasalanan at hindi nakapag-aalis ng mga kasalanan gaya ng dugo ng Panginoong Hesus.
Kung hindi na nasisiyahan ang Diyos sa mga dugo ng hayop. Ibig sabihin ay wala nang halaga sa Diyos. Parang asin lang yan na nawala ng alat.
Kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pamang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao.
Ang asin kasi, ang tungkulin niya ay magpaalat. At ang dugo naman noon, na ang kanyang tungkulin ay para takpan ang mga kasalanan ng mga tao ng Diyos. Pero, pinalitan na ng dugo ni Jesus na hindi nagtatakip ng kasalanan, kundi nag-aalis ng mga kasalanan.
Ang totoo, hindi lang sa panahong Israel eh. Mula pa sa unang-unang panahon sa patriarka, kila Noe, bawal na ng Diyos ang dugo eh. Nagpapatuloy hanggang sa Israel, tapos hanggang sa panahong Kristiyano. Basahin natin ang 9:3 ng Genesis.
Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakanin.
Ayon. Lahat ng nabubuhay, pwede niyong kainin. Pwede ka kumain ng baboy sa panahon ni Noe. Hindi bawal ang baboy eh. Pwede ka kumain ng baka, tupa, ahas, crocodile, buhaya. Eh tayo sa Pilipinas, kinakain talaga halos lahat yan eh. Pusa, ginagawa pa nga raw siopaw yun eh. Kinakain lahat, pwedeng kainin eh. Pero yun ay kang lamang may dugo na siya niyang buhay, huwag niyong kakainin. Panahon pa ni Noe yun, mga kapatid.
Hindi ako sang-ayon na walang bawal sa panahon ni Noe. Dalawang klase ang hayop noon. Hayop na malinis at hayop na hindi malinis o maruming hayop. Logic lang, kapag ang hayop na tinuturing na marumi, hindi nila kakainin yon. Kaya ang maruming hayop, bawal kainin yon.
Sa bawat malinis na hayop ay kukuha ka ng tigpipito ng lalaki at ng kaniyang babae. At sa mga hayop na hindi malinis ay dalawa, ng lalaki at ng kaniyang babae.
Tapos pagdating sa Israel, bawal pa rin ang dugo. Pagdating sa panahon ng mga apostol, pinagbawal nila sa Kristiyano. Apat po yan. Balikan natin uli.
Sapagkat minagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin maliban sa mga bagay na ito na kinakailangan, na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan at sa dugo at sa mga binigti at sa pakikiapid.
Yan, apat po yan, mga kapatid.
Bagay na inihain sa Diyos-Diyosan at sa dugo. Bakit po bawal ang dugo? Kasi yan po'y sagrado sa Diyos. Huwag nating questionin, ayaw ipakain ng Diyos eh. Yung iba nangungwestiyon pa eh. Eh naman eh, kamasamang kain. Eh kung naglilingkod ka nga sa Diyos, naniniwala ka sa Diyos, kay Kristo at saka sa mga apostol, huwag mong kakainin ng dugo, huwag kang maging parang Katoliko, kapatid, na kunyari, sabi nila, apostolika raw sila. Eh kung apostoliko kayo, ba't kumakain kayo ng dugo? Eh bawal nga ng apostol yun eh. Si Apostol Santiago nagsabi, umilag kayo sa inihain sa Diyos-Diyosan, sa pakikiapid, sa binigti, sa dugo. No?
Ito ang tanong natin nung una, kung bakit sinulatan ang mga Hentil na Kristiyano na magsiilag sa dugo at binigti. Dahil pinagbabawal ito sa mga Hudyo. Sa panahon ng mga apostol, nagsasama sa paglilingkod sa Diyos ang mga Kristiyanong Hudyo at mga Kristiyanong Hentil. Upang pagrespeto sa mga Hudyo, hindi dapat sila kakitaan na kumakain ng dugo at binigti. Dahil kinakain nga yan ng mga Hentil, gaya ng binigti. Wala namang pakialam ang mga Hudyo kung ang mga Hentil ay kumakain ng dugo at ng binigti liban lamang sa mga Hentil na nakikipamahay sa kanila. Katunayan nga, yung mga hayop na binigti, pinamimigay na lang nila o pinagbibili sa Hentil. Basahin natin.
Huwag kayong kakain ng anumang bagay na namatay sa sarili. Iyong maibibigay sa taga-ibang bayang nasa loob ng iyong mga pintuang daan upang kainin, o iyong maipagbibili sa taga-ibang bayan, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Huwag mong lulutuin ang guyang kambing sa gatas ng kanyang ina.
Apat po yan. Hain sa Diyos-Diyosan, dugo, at binigti. Ano po yung binigti? Madaling maintindihan. Hindi lumabas ang dugo. Namatay na hayop sa sarili. Tawag sa ating panahon, double dead eh. Ginagawa nila, pati yung namatay. Kasi yung namatay, maraming panganib po dyan. Namatay yan na halimbawa sa sakit, mahawa ka. Eh alam nyo, yung mga ganon, yung mga namamatay na hayop, binigti yun eh. Hindi lumabas ang dugo, binigti. Yung isang ginakain ng Ilocano, isa pa yun. Yung pinikpikan ba tawag doon? Yung manok eh, hindi gigilitan ng leeg. Ingat kayo, yung pinikpikan, hindi ito papatuluin ang dugo ng manok. Ang gagawin, tatadtarin ng hampas yung manok at saka iluluto. Pinigti yun. Hindi lumabas ang dugo nun. Binigti yun. Gaya rin ng mga day-old chick. Yung mga day-old, binigti yun eh. Hindi pinapatay yun eh. Hindi pinapatulo ang dugo. Eh, huwag kayong kakain nun.
Yung balot, andun yung dugo nun. Nako, huwag kayong kumain yan, mga kapatid. Kaya bawal kumain ng binigti kasi hindi lumabas ang dugo. Eh bakit? Ano ba ang dapat gawin sa dugo? Pakinggan nyo. Sa 17:13 ng Levitico.
At sino mang tao sa mga anak ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila na manghuli ng hayop o ng ibon na makakain, ay ibubuhos niya ang dugo niyaon at tatabunan ng lupa.
Ang utos po pala, ibubuhos ang dugo, magpapatay ka ng baboy, manok, bubuhos mo ang dugo, tatabunan mo ng lupa. Yun ang ritual ng pagbubuhos ng dugo. Larawan yon ng pagtubos ni Kristo ng dugo niya sa ating kasalanan nang ibuhos ang kanyang dugo sa Kalbaryo. Eh ang mga Katoliko ang ginawa, binuhos yung dugo sa platito, tapos nilagyan ng bigas, sinama sa tinola. <laughs> Eh hindi dapat ganun eh. Dapat yung ibinuhos na dugo, tatabunan ng lupa. Ayun, kagaya nung ginagawa. Kami po ay nagpapatay ng hayop, ayun. Bubuhos mo yung dugo, tatabunan mo ng lupa. Yun ang utos ng Diyos, mga kapatid. Hindi ibubuhos mo sa tasa, lalagyan mo ng bigas. Tatabunan ng bigas, tapos kakainin. Sagrado po ang dugo, huwag niyong kakainin. At yung mga hayop na namatay, na hindi lumabas ang dugo, bawal din. Kasi hindi nga lumabas ang dugo eh. Yan po, mga kapatid.
Noon, sagrado ang dugo ng hayop dahil ginagamit ito sa dambana upang takpan ang mga kasalanan ng mga tao ng Diyos. Pero dumating ang panahon na pinalitan na ito ng Diyos sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus, upang maligtas ang lahat ng mga tao, Hudyo man o Hentil na sasampalataya. Ang kautusan na huwag kakain ng dugo ay para lamang sa Israel o sa mga tao ng Diyos noong una. Ang mga Hentil ay wala namang kautusan sa pagbabawal sa pagkain. Ang lahat ng pinagbabawal sa Israel ay pwedeng kainin ng mga Hentil ultimo daga na sinasabi ng Biblia. Kaya nga sinulatan sila na magsiilag sa dugo at binigti. Logic lang, kumakain kasi mga Hentil ng dugo at binigti. Bilang respeto sa mga Hudyo, at nakikipamahay na sila sa mga Hudyo, huwag silang kakain ng mga ito dahil magkasama sila sa loob ng iglesia.
At ang mga Hudyo ay hindi kumakain ng dugo at binigti. Nailatag ko na ang aking katunayan sa Biblia. Time element lang yan. Dahil magkasama ang mga Hudyo at mga Hentil sa iglesia. At walang kinalaman sa kaligtasan. Pero ngayon, wala na tayong kasamang mga Hudyo. Malaya tayong makakain ng baboy, ng balut, one-day-old chick, ng Peking duck, ng hipon, talangka, isdang dalag o hito, at marami pang iba na bawal sa Israel. Maraming salamat sa panunood. Please subscribe, like, and share. Mag-comment naman kung ano ang masasabi ninyo sa aking content.